Magandang araw, narito ako sa inyong harapan upang iulat ang Kabanata labintatlo, ang klase sa pisika. Sa pagpapatuloy ng kabanatang ito, ating pang masasaksihan ang mga magaganap sa loob ng klase sa pisika. Ating simulan kay Padre Midot, ang professor ng klase sa pisika. Patuloy ang pagtatanong niya kay Juanito tungkol sa salamin. Bakit niya nga ba tinatanong si Juanito? Kasi si Juanito ay isa sa mga paboritong estudyante ng professor. Muli siyang tinanong ng professor kung naniniwala siya na ang nasa, nasa ilalim ay nakakaapekto sa ibabaw. Sumagot siya na hindi siya sumasang-ayon, kasabay ng paghila ni Placido sa kanyang damit. Si Placido, kilala siya bilang pilosopo sa klase. Nagulat ang professor sa sagot nito kaya muli itong nagtanong, may halaga ba o wala sa harapan ang bagay na nasa likuran? Sa pagkakataong ito, hindi na alam ni Juanito ang isasagot. Mabuti na lamang ay napatingin sa ibang direksyon ng professor, dahilan kung kaya tinapakan niya ang paa ni Placido at sabay-sabing, turuan mo ako, bilis, turuan mo ako. Nabigla si Placido at nasaktan at sa hindi sinasadya, nasabi niya kay Juanito na aray, isa kang hangal. Kaagad silang nahuli ng professor at agad na pinatayo ni Placido at agad na pinatayo si Placido kasabay ng pag-upo ni Juanito. Inakala ng professor na binubulungan ni Placido si Juanito ng sagot, kung kaya't sa kanya naman ibinaling ang mga tanong. Paulit-ulit siyang tinatanong ng professor ngunit paulit-ulit din ang pagsagot niya dito ng papilosopong sagot. Tulad na lamang ng tanong na, ang sabi sa aklat, ang salamin ay binubuo ng tanso at iba't ibang metal. Totoo ba ito o hindi? Sumagot siya ng papilosopong sagot. Kung iyan po ang nakasaad sa aklat, Padre. Hanggang sa nautal-utal na si Placido at wala nang maisagot na ikinatuwa ng professor dahil alam niyang di na makakapalag pa si Placido at dahilan din upang insultuhin niya ito. Tulad na lamang ng pagtarak nito sa talaan ng mga mali niya at hindi pagpasok sa klase ng limang beses, katumbas ng isa. Sa pagkakataong iyon, hindi na nakapagtimpi pa si Placido, dahilan kung bakit kanyang nasagot ang professor ng walang kagalang-galang at sinabing hindi na siya papasok sa klase nito kahit kailan, kasabay ng paglabas nito sa klase. Napakagat-labi ang professor at napatungo sa kanyang narinig. Ganon din ang pagkagulat ng buong klase. Nagulat sila kasi hindi naman talaga ganun yung pagka, pagpapakil-, pagkakakilala nila kay Placido. Kasi nga 'di ba si Placido ay isang pilosopo, tapos hindi nila alam na gagawin yun ni Placido.
Ngunit sa kabilang banda, patuloy pa rin ang pagsasermon ng propesor. Kaya naman simula noon kapag pumapasok sa paaralan ang bawat estudyante ay tila nawawalan sila ng isang oras ng kanilang buhay at kasabay nito ay ilang bahagi ng kanilang dignidad at respeto sa sarili. Ngunit nadaragdagan naman ang panghihina ng loob kasama ang pagkasuklam sa pag-aaral at pagdaramdam sa kanilang puso. Pagkatapos nito, hihingan sila ng kaalaman, dignidad at pagtanaw ng utang na loob. Meron lamang ako ilang ka- mga katanungan na akin ring masasagot. Kung ikaw ay magiging guro sa hinaharap, paano mo pahahalagahan ang iyong mga mag-aaral? Ah, Siyempre, pahahalagahan ko sila sa paraang rerespetuhin ko rin sila. Ibibigay ko yung mga nalalaman ko, siyempre. Ibibigay ko yung, hang, yung ibibigay ko yung makakaya ko para lang matuto sila. Sa pa, sa paanong paraan mo makukuha ang respeto ng iyong mga mag-aaral? Napakasimple. Siyempre, makukuha ko yung respeto nila kung rerespetuhin ko rin sila. Yun lamang.